Isang mapagpalang araw naman po, mga kanative. Ngayong araw, ipapasilip ko po sa inyo ang simpleng pabahay ng babuyan. Ika nga, kapag may manukan, may kasamang babuyan. Ayan po sila. Parang gutom na gutom na po sila. Yung ibang walang laman ay na-dispose na po. Ayan po. May mga, ito po ay bagong anak. Ayan po yung mga bibi. Bibi, bibi, bibi. Bibi, come on. Ayan po sila. May kabuuang bilang po yung inahin na 20 piraso. Punta po tayo sa barako. Di, di, di. Di, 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 di. Di, di, di. Come on. Di. Ayan po. Nagpapahinga. Di, di, di. Di, di, di. Di, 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 di. Di, di, di. Dalawang barako po yung nandito.
At ito po yung simpleng kinukunan ng similya para sa EI. Ganyan lang po yung setup. Dahil hindi tayo ganun kalaking farm, simpleng setup lang po para makakuha ng similya. At dito naman po yung mga biik. Ayan po. Come on! Ayan po. Sisigla po nila, mga kanative. Relax na relax po yung buhay nila dito sa taas. At mayroon po dito sa kabila. Ang saya po maging farmers at mag-alaga ng mga ganitong baboy. Nag-i-enjoy na po kayo at the same time, kumikita pa po. Ganito lang po yung setup ng simpleng pabahay ng babuyan. At sila ay nag-i-enjoy. Ayan po. Medyo nasa gitna ng kabundukan. May mga madre de agua po. Ayan po, kung nakikita nyo po. Malayo po sa kabahayan. Kaya minsan walang nagrereklamo <laughs> kapag hindi siya nalilinisan ng maaga. Di, di, di. Tamad bumangon. Di, di. Di, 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 di. Ayan po, bumangon na si Barako.